Hello, hello everyone. Ako, grabe. Wow, grabe, nandito na naman tayo sa mga balitang hindi binabalita ng mga mainstream media. Grabe guys. Wala tayong kaalam-alam guys kung hindi dahil sa social media, eh, hindi natin talagang blinded talaga tayo sa mga pangyayaring to. Grabe. Oh, sabi sa iNews, post kasi to ni Eunoia? Eunoia ba to? Yan guys, post to ni Eunoia. Sa galing kinuha niya yung mga post niya sa iNews, in which it says the Marcos family is under investigation for money laundering in Hong Kong involving 350 tons of gold. Guys, ito na yung sinasabi ni PRRD. Anong ilang months na yon yung sinabi niya, yung nandun siya sa Hong Kong. Ay, hindi. Sa Cebu. Yung nagrally siya sa Cebu na binenta na ni Marcos yung mga gold natin, gold reserve. Grabe guys, oh. Involving 350 tons of gold, the whistleblower claims to possess solid evidence. Grabe, grabe guys. Ito yung mga post niya, oh. Oh, dito, oh. Balitang-balita na talaga pala siya sa Hong Kong at saka sa Taiwan. Grabe. Yan, oh. Grabe, laganap na talaga siya, guys. Oh, dito, oh. On the 28th, Hong Kong Asia Television reported that the Hong Kong Monetary Authority had recently received a report that Philippine President Marcos and his family had long used HSBC Hong Kong to launder money. The informant produced a number of pieces of evidence, including that the Marcos family sold 350 tons of gold of unknown origin, and HSBC helped them cash out the stolen money, as well as the Marcos family's account information in 18 banks around the world, involving more than $100 billion. Grabe. Guys, 100 billion na to guys ha, in dollars yun ha, in dollars. If we convert it to peso, grabe guys, 50 times, 55 times. Yung 100 billion, 55 times. So magkano yun? 100 times 55. Diba? $550 billion. Grabe. Ano nang nangyayari? Grabe guys. Ano to?
Wow! Tapos hindi binabalita sa kahit na anong social, sa kahit na anong mainstream media. Kaya talaga guys, sinasabi talaga ng, alam mo yung, kaya hindi talaga tayo alam mo yung parang naniniwala na talaga ako kay VP Sara na lahat ng mga ginagawa nila ay parang, alam mo yung alam mo yung dinadivert nila yung focus sa iba para yung mga tao hindi makafocus dun sa totoong problema. Kasi nga 'di ba? 'Di ba? Nag-viral ngayon, pinalabas ngayon yung video ni Congressman Pulong Paolo Duterte, 'di ba? Eh, hindi naman nila alam kung ano talagang totoong pangyayari dun at hindi pa rin kumpirmado kung si Congressman Pulong ba talaga yung nandun. Alam niyo yung mga galawang ganyan? Grabe. Grabe guys, kaya pala yung sinasabi ni PRRD, totoo pala talaga yun na binenta na yung mga gold reserves natin. May natitira pa kaya sa atin? Grabe. Wow! Sobra. Wala akong masabi guys, parang I am so overwhelmed na grabe. Sana talaga 'no, imbestigahan talaga nila 'to ng mabuti. Pero yun na nga, yun nga lang yung diperensya kasi presidente siya, eh. Hindi naman puwedeng 'di ba si PRRD sinuko nila sa ICC. Eh, eto, siyempre hindi yan isusuko kasi naman <laughs> siya yung leader ng state siyempre. Grabe. Wow na wow talaga 'tong mga pangyayaring 'to. Sobra. Anong masasabi niyo guys? Parang nawalan talaga ako ng alam mo yung, ha? Despite sa lahat ng mga problema sa Pilipinas, mga kagutuman, mga korupsyon, grabe. Hindi ko na talaga alam anong mangyayari sa Pilipinas. Totoo talaga yung sinasabi ni VP Sara, may 2028 pa kaya? May Pilipinas pa kaya sa 2028? Guys, mag-comment, mag-comment, mag-comment at don't forget to like this video para malaman ng buong mundo, malaman ng lahat ng mga Pilipino ang mga nangyayari ngayon. Thank you for watching. Have a great day. God bless. Bye.